Welcome to my channel, Noli Vlog TV. Welcome to my channel, Noli Vlog TV.
Noli Vlog TV.
Sisiraan kami dito sa may Silang Cavite. So medyo malayo pa. Ayan si yung Tabas yun. 30 minutes na kami dito. Malayo pang Calatagan. It's 2 hours pa eh. Malayo pa ako. 2 hours pa. Mula dito sa Silang to Calatagan. Transfer na naman ulit kami sa bus papuntang Calatagan. So baba kami na Nasugbu.
Noli Vlog TV.
From 9 a.m. Nasugbu, 3 p.m. Bali mga 1.5 hours yung namin, stranded sa Silang Cavite kanina nasiraan eh. So yun, lilipat na naman kami sa isang bus ng DLTB.
So from Nasugbu to Calatagan is siguro mga 1 hour.
Calatagan ha.
Yun.
Binubusan ng baba, ari pantingit dalawa.
Buti na lang nag-Baguio pala ako. Dapat nandun ako sa Baguio. <laughs> Grabe palang biyahe dito. Umalis ako ng 9. Darating ako sa Baguio alas 2 dito. Alas 3 na. Dito pa lang ako sa papuntang Nasugbu. May 1 hour pa. Ay nako. Nasugbu. At traffic kasi kanina sa Tagaytay. Kaya yun. Dito na kami bababa. Transfer na kami. Dito kami sa Nasugbu. Dito kami sa Nasugbu. Na naman kami. Transfer na naman. Dami namin. Ganda ng bus. Yan ang bus namin. Ganda. Ganda ng aircon. Ganda ng bus. Standing ovation na naman eh. <laughs> Ang saya-saya ng travel namin. Ang saya-saya ng travel namin eh. Tatlong lipat ng sasakyan eh. Ayan.
Bali, pangatlong bus. Standing na naman. Sarap-sarap naman ang buhay. Pero okay lang, maganda naman yung bus. Pangatlong bus na namin to. Bus ng DLTB. Maganda pala ng mga bus ng DLTB, no? Ito atin lang yung ganda. Bago. Solid. Maganda naman yan. So kanina umalis kami ng Pasay 9. Tapos nasiraan kami sa Silang Cavite. So mga 1.5 hours kami naghintay for the next bus. Dumating yung bus, tayuan. Tapos traffic na naman sa Tagaytay. Tapos dumating kami sa Cebu, 3:15. Tapos bumaba na naman kami para sa next bus. Dumating siya after 15 minutes, mga 3:30. So ngayon, papunta na kami sa Calatagan. Pero huminto pa yung bus. Okay. Bus sa Calatagan. So, kain muna ako ng lumi. Ito yung bayad. Maliit lang siya. So, kakain tayo. Uni Nice. Doon daw tayo pwede kumain sa Uni. Uni Nice. Maliit lang naman pala ng Calatagan. Sayang, ang ganda dito. Tahimik. Ayun.
Go order tayo. Dito po, mag-order. Ano yung Lomi? Special ba yun? Ay, saan ba to? Ay, okay. Lomi. Yung overload. <laughs> Overload na lang. Dine in. Isa lang. Sinabi sa akin dito ako kakain daw eh. Ito. Soft drinks. Ano yung soft drinks po? Mountain Dew. Magkano lahat po? Kanilang kain tayo. Ang ganda tignan. Ayan, very ambience. Nandito tayo ngayon sa Uninice sa Calatagan, Batangas. Dito ako nirefer na kumain ng Lomi. So yung Lomi natin, yung overload, 115. Dito ako ngayon sa Calatagan, Batangas, sa may Uninice. Malapit, kakain ako dito ng overload Lomi. So bali, malapit na siya sa terminal, lalakarin mo lang. So, yun. Ganda ng lugar, ng place, malinis. Ayan. Calatagan, Batangas. Kakarating ko lang mga 4:30. Grabe yung delay ng ano namin, grabe yung delay ng travel ko. Kasi umalis ako kanina sa Pasay Terminal mga 9 p.m. Tapos, nasiraan kami sa may Silang Cavite. So, mga 1.5 hours yun. So, naghintay ulit kami ng bus ng DLTV. So, mga 1 hour din sila dumating. So, mga almost 2 hours yata yung hintay.
Noli Vlog TV.
Tapos, na-traffic kami.
Oh, sarap. Na-traffic kami sa may Tagaytay papunta dito. Ayun. Kaya tapos bumaba kami na Nasugbu. So Nasugbu naman, nag-transfer na kami ng DLTB bus papunta dito sa Calatagan. So yun, medyo palipat-lipat kami ng sasakyan. Pero sige lang, gano'n naman talaga pag nag-travel. Unexpected yung mga masiraan ka at saka yung talagang madidelay ka. So, medyo dapat ang travel time talaga is only 3 hours eh. From Pasay to Calatagan, Batangas. Yun. Kaso lang, this time parang more than 6, 7 hours yata travel. Parang nagpunta ka lang ng Baguio eh. Ang Baguio 5 hours dito, 6 hours dito, mga 7 hours eh. Overload na lomi sa Uninas. Ayan. Sarap po, o diba? Sulit na yun. At least makakakain tayo masarap na lomi. Ay, grabe. Ang sarap. Overload. Sarap. Sarap ng lumi. Ayan. Kompletos recados ang lomi. Ito ang tinatawag na overload lomi.
Sarap. Ang sarap. Ang sarap ng lomi. Ay, ang sarap ng lomi. Kakaiba. Grabe. Super sarap. Terminal ng bus. Nakapag lunch, PM snack dinner na tayo dito sa Calatagan, Batangas, sa Uninice Lomi. Ito yung palengke nila. Palengke ng Calatagan. Yan. Calatagan, Batangas. Yan. Maliit lang siya, pero ano, relaxing ang lugar. Ayan. Ayan. Ito lang, maliit lang. Ito yung palengke. This is Calatagan, Batangas. Ito yung public market ng Calatagan.
Ayan, maganda. Diwa din pala dito eh. Eh.
Shout out.
<laughs> So sweet. Kaya last trip?
Meron pa po.
Ah, meron pa. Ah, may hotel din. Sure. Wala na rin tayong mapuntahan. O sa DLTB bus.
Noli Vlog TV.
6:30 yung last trip. Andito ako ngayon sa Calatagan, Batangas.
Wala pang mga pasahero.
Please subscribe, like, and share my YouTube channel Noli Vlog TV. Thank you for watching.